Na lang ang mandate mo under the R T L eh. Sa makatuwid, kapag nabulok yung bigas, inefficiency yun para sa... Well, hindi kita hinahatulan, pero ito yung magiging conclusion ng committee ito. Bakit, Mister Chair? Sa N F A po, ano po ba yung ah, mandate natin pagkatapos po na maipasa yung R T L, Mister Bioco?
Ang mandate ng N F A is to provide a buffer stock uh, for uh, calamity relief, uh, whether natural or man-made, no? And ng, ng rice, uh, with regards to rice, no, buffer stocking, and then the disposition of these stocks for uh, cala- uh, for uh, uh, as a priority to the calamity relief, no?
So buffer stocking na lamang po.
And then uh, also for disposition of this to prevent uh, the disposition of if it's before it becomes uh, unfit for human consumption. Stock buff uh, as part of the inventory uh, management of uh, N F A.
Ano po yung volume ng buffer stock natin na dapat na-maintain natin over a period of time?
So as per um, as per R T L implementing rules and regulation, dapat ang N F A would maintain nine days of consumption, which is uh, six point six million bags, uh, uh, Your Honor. That's the target.
Six point some, ano yun?
six point six million bags.
That's about fifteen days or seven days?
Nine days. Nine days, Your Honor.
Nine days lang.
Mm.
Eh kung halimbawa ito'y para sa calamities lang, ilang bagyo ba ang dumarating sa ating bansa in one year? Bagyo na lang muna, huwag na muna yung iba.
Uh, it, mm. So usually more than twenty, uh, Your Honor.
So paano mo binabalanse yung stock kung uh, nine million bags lang pala? So, alam mo, nakikipag-coordinate ka sa PAGASA, ilang bagyo over the year ang darating, na nakikita mo. Kung twenty typhoons in a year, na-estimate mo kung kailan yung volume. March pa lang halimbawa, alam mo na siguro, papasok kung ilan. And then June, September, October, alam mo ba yon?
Yes, Your Honor. Well, basically, we look, uh, first, of course, we,
Hindi, paano nyo, paano nyo na manage? Sabi mo kanina, judiciously manage, kamo ganun. So in the face of twenty uh, regular typhoons that visit our country, paano mo judiciously na ma-manage para sa ganun, napupunan mo yung pangangailangan ng apektado sa calamities?
eh, based on yun ng study ng NEDA after the after the law was uh, uh, was approved, no, uh, in twenty nineteen. So based sa study recommended by NEDA and other government agency, the joint study, ang risk is about uh, recommended the buffer stock level is nine days, no? Uh, this is equivalent to more or less three.
Hindi, paano mo na-manage nga eh?
Hmm.
Paano mo nalalaman kung kailan darating ang bagyo? twenty nga yun eh. nine million bags, paano mo i-distribute over the years?
Yeah. Um, Hin- Hindi naman natin ang ang bagyo talaga based on study, uh, we need to provide six point six na standby, no, strategic six point six million and mm,
Oo nga po, ulit-ulit ka eh. Alam natin na yung buffer stock. Ngayon, twenty typhoons ka mo in a year.
mm.
So, paano mo judiciously na ma-manage yun? Paano mo nakikita yung pagdating ng bagyo, sari-saring bagyo to, over the year? twenty typhoons ito eh. So, tinatanong ko lang kasi kung paano sa N F A ninyo minamanage yung stock para hindi mabulok yun. Kasi sabi mo, nabubulok na eh.
Uh, Your Honor, if with your indul uh, yeah.
Eh, bigyan mo kami ng idea para sa ganon. Halimbawa, January, February, March.
Mm. Mm. So okay.
May bagyo bang darating yon?
Mm.
Pagkatapos yung susunod na uh, quarter, ilang bagyo ang darating doon? Ang susunod na quarter, ilang bagyo ang darating? Hanggang sa katapusan ng year, na ma-manage nyo ba ng tama yung stocks? Kasi nine million bags lang eh.
Uh, uh, Your Honor, actually six point six million bags ang nine days natin equivalent, no? Ang start ng typhoon natin season is July, no, of the year, no? July, August, September, yun yung mga malalaking bagyo hanggang ah, December, no? Ang ang stocks natin sa N F A when we buffer, most of this uh, is uh, procured from the farmers uh, September, October, November during the wet season, no, uh, of the year. And then um, we stock this to make sure that uh, we will be able to make available this rice for the following year, no? So normally sa yung nabibili natin ng September, October, November, uh, tinatago natin yun ng palay, and then by that by May, June, uh, April, May, June, we have to make sure that this will be milled so that uh, we can position this already all over the Philippines based on risk and uh, probable demand uh, pa- from each uh, provinces, no? So naglalagay na tayo, even uh, Batanes, uh, by February, March, naglalagay na tayo ng uh, forward stock sa kanila. At uh, we try to keep uh, as uh, long, preserve the shelf life as uh, long as possible, no? Kasi may shelf life, no? Based on study, after three months, nag-start na siya mag-deteriorate, no? So if we buy it uh, July, uh, September, October, November, uh, six months after, we have to mill them. So pagdating ng April, May, June, dapat ma-mill na siya at uh, make it uh, standby already as the buffer stock in case na merong calamity, no? So we have three months to dispo uh, to make it uh, uh, dispose for the calamity relief operation, and then after that, uh, of course, uh, the the physical, uh, biological na kwa, the characteristic of rice will uh, start deteriorating, uh, but we try to extend that as much as possible. Kaya ang hinahikayat natin, as bi- uh, my big part of my job is to make it prepare na Instead na six three rule, i-modernize natin yung N F A na magiging twelve six, no, twelve months as palay na reserve para ma-extend natin yung shelf life para ma-avoid natin itong distress selling, no. So dito sa twenty twenty-three, if I uh, may, uh, Your Honor, I can submit you part of our uh, uh, our presentation, no, on how much uh, stock that we sold in twenty twenty-three and also uh, to put relevance uh, also in twenty twenty-two and twenty twenty-one, no. Sa twenty twenty-three, uh, our stock, uh,
Hindi ko hindi ko maintindihan ang paliwanag mo, Administrator, eh. Ah, sa haba ng sinabi mo, hindi ko talaga makuha, pasensya ka na, no? Dahil ang pinag-uusapan natin, paano mo ba ini-stock para hindi mabulok? Kasi sinasabi mo rito, kaya mo nabenta ng twenty-five pesos per kilo dahil nabulok eh. Kanino ko pa ini-insinuate sa'yo na paano nyo ini-stock yung six point nine something million bags para i-address yung pangangailangan ng ating mga kababayan sa panahon ng calamities lang naman ito. Ito lang yung mandate mo eh. Buffer stocking ka lang eh. Sa mga tweet, iniisip ko, ang isasagot mo rito, nakahanda yung mga warehouse mo na paano ba yun, nakakapa, yung warehouse mo ba walang, ah, walang facility na bakit sa Japan pinagtanong ko kahit na ten years eh, hindi pwedeng mabulok yung ano, yung, ah, yung bigas. Hindi ko malaman kung pinag-aaralan ninyo talaga kung paano pag-i-stock, kung ang pangangailangan ay talaga eh, para i-address natin yung nawalan ng ah, pagkain sa panahon ng mga sakuna. Wala ba tayong facility na kapag binili mo to ay ah, hindi naman mabubulok sa sandaling panahon lang? May, meron, pumunta ka sa ibang bansa, merong mga facility sila na ilalagay sa mga bodega para yung mga bigas ay hindi mabulok kaagad. Wala, wala, wala ba kayong ganon?
uh, Your Honor, no, nung puma
Hindi, wala pa kayong ganon. Meron o wala?
wala sa ngayon, uh, Your Honor, we only have warehouses.
Eh kaya nga hindi namin maintindihan paano ka nag-i-stock eh. six point nine million bags. Hindi mo maisaysay sa amin kung paano mo ito na naibubukod sa pangangailangan ng uh, mga kababayan natin sa panahon ng mga kalamidad. Kaya pala kaya pala nabubulok. Bumili ka ng uh, bumili ka ng palay, sino ay nagmimil? Kayo din?
Um, N F A tsaka pinapa-contract yan sa labas, uh, Your Honor. So,
Oh, magkano ba yung pag bumili ka ng uh, isang kilong palay? Magkano ba ang recovery rate?
uh, sixty-three percent ang uh, target namin, Your Honor.
Mali yun. Dapat sixty-five percent. Magtanong ka sa ibang mga bansang katulad natin, yung minimum para hindi kayo nalulugi, sixty-five percent ang rate of recovery.
Hmm.
Paano yung darak?
Ang Darak is part of the milling service na kung kung N F A, binibenta natin yon ng N F A.
Eh, kaya ko sinasabi, ano, ano ba sa English yung darak, Karaps?
Oh. Kung uh, rice bran, rice bran, Your Honor.
Ha? O, bran.
Hindi ba ten percent ito ng ano ng ah, ang nare-recover mo sa darak at maibebenta mo ito either fifteen to twenty-five pesos, tama, per kilo?
Yes, Your Honor.
So paano yung binlad?
Prevent.
Binlid pala. Binlad pala eh, Kapampangan. Pasensya ka na, Kapampangan ako eh. Yung binlid, ilan ang recovery rate?
Sorry, yung ah
Hindi mo alam yung binlid.
kasama na yun sa ano, kasama na yun sa rice bran na
Kaya nga tinatanong ko sa iyo, ilan ang recovery rate ng binlid?
usually mga kasama yung sa kwan sa rice bran eight eight to ten percent.
Alam ko nga usually, magkano nga ang recovery rate binlid per kilo? Eh tingnan mo ha, bumili ka ng isang kilong palay, recovery rate sixty-five percent magiging bigas.
Ah, per- magkano per kilo? Ah. Mm.
Yung darak, bran, is ten percent.
Mm.
Eh yung binlid.
Bidlid mga two three percent lang, Your Honor, if I, I if I'm not mistaken.
O yung sinasabi ko sa iyo, kaya ako binabanggit ito kasi makakatipid kayo ron. Kung halimbawa binigay mo na sa miller yung binlid at saka yung darak, ibig sabihin mababawasan sa cost.
Y- Yes, you
Nabi, nabibili, na, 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 na ibebenta, na ibabayad mo sa kanya, hindi ba?
Yeah, meron tayong proseso na approved, uh, Your Honor, yung uh, payment in kind payment in kind for the milling services.
Hindi nga, sasagot ka muna ng...
So bibigay nila, this is approved na kwan na guideline. Uh, they will uh, provide us based based doon sa test milling na minimum of sixty-three percent na recovery. Tapos yung rice hull uh, and other byproducts sa kanila na yon as the payment for the milling services. No.
Alam mo kasi kaya ako tinatanong ito, Administrator. Ako sinubukan ko rin bumili ng palay para lang matest natin kung kung gaano mo dapat na ibenta sa tao yung uh, yung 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 bigas. Sa sa rate ninyo na nineteen pesos per kilo, nagbigay kami ng tatlong pisong pabuya para masaya yung farmer. So binili namin na twenty-two pesos per kilo. Nung ipakiskis namin yon, yung binlid at saka yung darak, binigay na namin doon sa miller. Naibenta namin ng thirty-five pesos. Wala na kaming kita ron. Dinurado. thirty-five pesos. Pupwede pala, kung gano'n ang gagawin ng N F A, hindi naman kayo, hindi naman kayo dapat kumita kasi ayaw niyong kumita, hindi ba?
Y- Yes, sir.
Buffer, buffer stock lang kayo eh. Maliwanag pwede niyang ibenta, Mister Chair, at thirty-five pesos. Pero dinurado yun. High quality yun. Mas mataas pa sa sinandomeng yun. Pero binenta mo twenty-five, dahil sabi mo nabubulok na, hindi ako pwedeng maniwala na pwedeng mabulok yung bigas sapagkat buffer stocking ka lang eh. Kasi kung ang mandate mo talaga ay uh, mag-warehouse ka ng marami, let's say million uh, metric tons, maring may mabulok talaga dyan. Pero buffer stock ka na lang eh. Ito, ito na lang ang mandate mo under the R T L eh. Sa mga tweed, kapag nabulok yung bigas, Inefficiency yun para sa... Well, hindi kita inahatulan, pero ito yung magiging conclusion ng committee ito. Buffer stock ka na lang eh. Napakarami pa lang nangangailangan. D S W D, Bucor, P, kung ano-ano pa. Kung yung sixty percent ng pangangailangan ay para lang i-address yung mga nasa kuna natin dahil sa maraming calamities ang dumarating sa bansa natin. Madali yun eh. At yung forty percent halimbawa, kung binabantayan mo yung aging ng stocks mo, Mister Chair, hindi ako maniniwalang merong mabubulok dito eh. Kapag binenta mo at twenty-five pesos per kilo, siguradong lugi ng gobyerno. By rule of thumb, lugi na yung gobyerno rito eh. Madaling makwenta ito eh. Sabi ko nga sa'yo, kami, sinubukan namin. Kung halimbawa lang may, makasa, may makasama tayong mga mayayaman na kababayan natin, magkukusa para tulungan ang ating mga kababayan. At thirty-five pesos, pwede nilang ibenta, dinurado, yung wala ng kita, ibebenta lang sa kanilang mga empleyado. Pwedeng pwede yun eh. N F A should be, should be the one doing that. Kasi kayo ang merong mandate. Bibili kayo sa farmers eh. Bibili kayo sa farmers, hindi kayo pwedeng bumili sa iba. Ito na lang ang tungkulin natin. So bakit, uh, Mister Chair, pwede, bakit kinakailangan mabulok? Hindi pwedeng mabulok eh. Buffer stocking ka na lang. At kung, kung ikaw ay nakikipag-coordinate uh, sa, sa, sa PAGASA, alam na alam mo yung dating ng bagyo. twenty typhoons in a day, ay in a year. Pero yung malalakas dyan, six to seven lang. Tama, Administrator? Hindi naman lahat ay malalakas eh.
Yes, yes, sir.
Mga anim hanggang pito lang ang bagyo. Tsaka alam mo yung tinatamaan ng malalakas eh. Hindi naman lahat ng region natin tinatamaan. So, Mister Chair, ang conclusion dito ay merong kapabayaan ito, parang kung ibabase po sa mandate ninyo na ang talagang tungkulin nyo na lang ay alalayan ang kababayan nating nasasalanta ng maraming mga kalamidad na dumarating sa ating bansa at mabubulok pa po yung palay na inyong binabantayan. Hindi na po ninyo nagagawa ng sapat ang tungkulin na iniatang sa inyo. Pasensya na po kung yun ang conclusion, ngunit uh, ma mahirap pong uh, baligtarin yung ganunong pananaw kung, kung ang pag-uusapan lang ay ang katwiran na nabubulok po yung inyong mga bigas na itinatago sa inyong mga warehouse. Salamat po, Mister Chair.
Maraming maraming salamat po, Kong Dante Marcoleta.